Hi guys, for today's video, gagawa tayo ng acrylic lamp. So, ito yung sample natin. Meron ako ditong, syempre, one piece tayo. <laughs> Fanatic. So, click lang natin to. Magiging, ang gagawin natin is cut and engrave. Click mo lang yun dito sa may gilid. Zoom natin. Paano ba? Uh, okay na. Ito guys. Yung, ito, click nyo lang to. Makikita nyo contour. Yan. Ngayon, pag kinontour nyo to, mismong item na to, sa taas na part, dito. Bawasan natin. Gawin lang natin outside, uh, siguro ten millimeters. Yan, ten millimeters. Kita nyo, meron na siyang naka-outside na contour na yellow. Ngayon, after that, dito sa may object, right-click nyo yung mouse nyo, break contour apart. Then after nyo, yung dito, yan, na-break contour apart na natin. Then, sukatan nyo lang yung slot nyo ng, kasi ito yung sukat ng akin. Ito yung mismong slot. Ito yung susukatan nyo. Huh? sixteen point four by one hundred nineteen. Actually, one twenty yung ano nito. Pero babawasan natin since ayaw natin na uh, magputol pa tayo mamaya. So, huwag niyo masyadong isakto. Medyo bitin siguro ng around zero point five millimeters para madaling uh, isalpak dun sa slot. Then after that, ito, hanapin niyo lang yung center nito. So, ito yung center. Zoom natin. Yan, ito yung center. Click niyo itong item niyo. Tapos meron kayo makikitang cross. Ayan yung center. Then, tapat niyo sa center nito. Yan. Kita niyo. Yan. Naka-midpoint siya. Ngayon, pag-click nyo dito, drag nyo muna siya. Then, hold yung shift, pababa. Ha? Hold nyo yung shift para hindi gumalaw. Para yun yung magiging center nyo. Ayan. Baba ko lang konti para hindi masyadong kita yung... Remove nyo yung, ito. Click nyo yan. Ngayon, lalabas yung outline pen. Pag na, ano nyo na yung outline pen. Then, ito. No fill. Then, okay. Papansin nyo, color blue na siya. Ngayon, click nyo yan. Ito, itong blue na to. Tsaka itong yellow. Yung yellow part. Wala ko itong tagahawak ng cam. Tapos, click nyo to. Uh, hold shift, then click yung yellow. Then, may lalabas sa taas na ganito. Yan. Kita nyo? Merong weld, merong trim. Ang gagamitin natin, weld. So, pag click nyo yung weld, yan, na-click ko na. Ayan, sumama na siya doon. So, ready na to for engraving. Yan siya. Oh, ang gulo. Yan, ready na yan for engraving. So, una, itong naka-back na, ano, na yellow, ino-no-fill naman natin ulit. Ayan. Click nyo lang to, yung yellow, then no fill. Ngayon, i-click nyo, pag mag-engrave kayo, click nyo itong dalawa. Itong image natin, tsaka yung naka-no fill natin na curve. Hold shift. Yan, naka-click na yung dalawa. Then, engrave. Naka, ang settings ko ay three hundred fifty, yung speed ko, pixel ko two, since malaki naman tong image. Then, ang power ko is twenty sa C O two laser machine. So, mapapansin nyo, ganyan siya. Yan. Pag kinilik nyo yan, kita nyo, kasama yung outline. So, ganun yung gagawin natin engraving. Sa cutting naman, i-click lang natin tong outside na curve. Ayan. Ngayon, di ba tinanggalan natin siya ng fill? Babalik natin ngayon. Lalagyan natin ng kulay. So, yellow na ulit siya. Ayan. Yellow. Ngayon, pag magka-cut na kayo, kasi cut and engrave yung gagawin natin, itong yellow lang i-click nyo. Huwag nyo na isama yung image. Then, cutting.
So, yan, kita nyo, image na lang siya. Ang speed ko ay six. Ang pixel ko one, okay na yan. Then, ang power nito, sa pagka-cut ko, since three millimeters to, ang power ko is thirty. thirty to thirty-five, depende dun sa machine nyo. Pero sa akin, one pass, thirty, ano na yun, uh, okay na yung cut nun, tagos na yun.